Hello guys. Alas diyes na ng gabi. Hindi pa kami tapos na mag-review. May exam. Start ng exam nila kahapon ni Yana, yung panganay. Tas bukas meron siyang exam na ano, subject niya is Malayalam. Ang kagandahan dito guys, sa isang araw, isang subject. So, ang subject niya na ex, ang subject niya is Sham. So, nine days silang mag-e-exam. Ngayon, may tumatakas oh. Hmm. May batang tumakas. Pinagre-review ko kung ano-anong ginagawa. So, ngayon, gumagawa ako ng, pati ako nagre-review. Gumagawa ako ng questionnaire ni Yana sa social science. Para bukas, sasagutan na lang niya. Na-review na namin ito. Tapos magpa-practice siya na magsagot sa papel. Kasi pati yung spelling di kino-correct nila. Kailangan tama yung spelling. Ngayon, nagre-review siya sa kabilang kwarto. Kasi nga, Malayalam yung subject. So, yung lola niya yung, ano, <laughs> yung pa niya, yung lola niya yung nagre-review sa kanya. So, pag matutulog na sila at pagbalik niya dito, magre-review ulit kami. Magpa-practice siya na magsulat sa Malayalam. Baka hanggang alas dose ng gabi kami. Sin so, ganun guys, kahit isa lang yung subject sa isang araw, mahirap pa rin. Ang daming tanong. forty, yung, ang exam nila ngayon is four times silang mag-e-exam sa isang taon. So, pangatlong exam nila to. Uh, ang tawag nila is uh, second, sem- second semester mid-exam.
Yan, yun yung tawag nila. Yan. Bali, uh, forty marks lang naman, forty points. Kaya lang guys, uh, hindi sila dito mahilig mag-multiple choice. Puro question tapos answer. Ay kagaya nito. What is Constitution? So, ang tanong nila, social science to. So, ang tanong nila is, what is Constitution? So, yung bata, susulat niya yung what, what is Constitution. So, memorization talaga siya, guys. Kaya mahirap. Kaya uh, kailangan namin mag-review.
Universal.
Nakabalik na yung isa galing sa kabila. Ngayon, eh, itutuloy niya yung pagre-review dito. Ayan.
Are you filming me?
No. Ito yung re-reviewin niya. Ito yung ano nila dito guys, lingwahe nila. Yung language nila, Malayalam.
Maghan.
Ayan.
Anghar.
So magpupuyat kami today.
Let.
Moink.
No.
I think that's Yana one answer only that one Yana. ഊണ് കഴിഞ്ഞാൽ മൂന്നാളെ തിന്നണം.
One answer, Liana, because you erase it. You see not that one, you make it erase.
Ma, that's the first one.
So guys, it's quarter to five in the afternoon and anytime soon darating na yung mga bata. So nag-aabang ako dito sa labas. Naantay ko sila. Mga around bago mag five, darating na yung bus. So abang-abang lang.
Where's the
Uh, out of forty.